We all know the story behind the Starmall Alabang, and I myself knew it as well. At first nababasa-basa ko lang siya sa mga nag-share about their creepy experience. Di ko naman alam na pati ako, kami mararanasan namin. Year 2021. Nagkaayaan kami ng dalawang coworker ko to go in Alabang. Di pa di kasi ako nakakapunta nun sa Festival Mall and Star Mall, kaya gusto ko at Yaura. Nagbus lang kami from Ayala to Alabang. Saglit lang din naman ang biyahe. First stop namin is sa Festival Mall kasi malapit din doon yung landmark. Ikot-ikot lang kami then bili ng stuff and such. Doon na din kami nag-lunch bago kami nagpa-Star Mall. I don't know if it's me lang, pero iba yung aura pagpasok mo sa mall. I don't know, baka kasi konti pa lang tao nun. Kasi maaga-aga pa pero hindi. I've been into numerous mall, nakabubukas pa lang ng 10 ng umaga, pero okay naman yung aura. Pero doon iba. So syempre, nag-ikot kami, tingin ng mabibili doon. Hanggang sa nakita namin kung saan dinidisplay yung mga palabas sa scene. Noong oras na iyon, may dalawang pelikulang palabas. Yung isa na gusto naming mapanood ay sa 2:00 pa ng hapon ang susunod na screening. Nag-uusap kami kung manonood ba kami o hindi. Sabi ng isang kasama namin na si Mark, nasa amin daw kung gusto namin manood. Pero yung isang kasama ko ay nagyaya na pumunta sa Watsons. Sabi ko, mamaya na kami magdesisyon pag nakabili na kami. Pagkatapos namin mamili, kumakain kami ng ice cream habang nakatanaw sa unang palapag ng mall. Bigla na lang sabi ni Ate Marian na kanina pa daw may nakatingin sa amin. Tinuro niya yung dulo ng isang tindahan sa ikalawang palapag kung nasaan kami. Doon, nakita namin ang isang batang babae na nakadamit na kulay cream, nakatayo lang doon. Ang tingin niya ay diretso sa pwesto namin. Tinignan din namin siya pabalik. Bigla siyang naglakad papunta doon sa katapat na tindahan. Akala namin papasok siya doon sa entrance, pero nagulat kami nang tumalikod siya at lumusot sa pader. Oo, sa pader. Natulala kaming tatlo at napatingin ako sa dalawang kasama ko kung nakita rin nila yon. Napamura si Mark habang kinikiskis ang kanyang mga mata. Si ate naman ay nakatingin lang doon sa area kung saan siya tumagos. Naramdaman ko yung pagtaas ng balahibo ko sa batok noong oras na yon. Iyon ang unang beses na makakita ako ng espiritu sa ganong lugar at ganong oras.
Alam niyo yung pakiramdam na gusto naming umalis, pero hindi kami makagalaw, ganun. Ilang minuto pa siguro ang lumipas bago kami tuluyang bumalik sa aming mga ulirat at naglakad na. Nagdesisyon na lang kaming umuwi at hindi na manood ng sine dahil baka mas malala pa ang maranasan namin. Hindi kami makapagsalita na tatlo kasi parang shock pa rin kami na hindi ko maipaliwanag. Pag-uwi namin mga alas 4 ng hapon, biglang sumama ang pakiramdam ko. Ang bigat ng ulo ko na hindi ko maintindihan. Nagising ako mga bandang alas 10 ng gabi at nilalagnat na ako. Oo, umabot sa 38 degrees Celsius ang body temperature ko noon at sobrang sakit ng ulo ko. Ang kakaibang bahagi ay pati sila ate at Mark nilagnat din, hindi ko alam kung may kinalaman ba yung babae na nakita namin sa mall noong araw na iyon. Para sa kaalaman ninyo, nag-enjoy lang kami noon at wala kaming inaasahan na may ganun kaming mararanasan. Kung gusto nyong magbahagi ng inyong nakakatakot na istorya, mag-email lang kayo sa waitystarvlogshorrorstories@gmail.com.